Ate, ate, nakabili ka na ba ng gamot ni Papa?
Ano ba yan? Gamot na naman yan? Di ba kakabili ko lang nung nakaraan? Ako na nga lahat ng gumagastos dito sa bahay. Pati ba naman yung litsing gamot na yan ako pa rin ang bibili?
Baka kasi susumpungin na naman si Papa ng sakit niya.
Hayaan mo na yang tiisin yung sakit niya. Wala na akong pakialam dyan.
Ate, dahan-dahan lang, baka marinig ka ni Papa.
Wala na akong pakialam kung marinig niya. At dapat lang talaga marinig niya. At nang malaman niyang hirap na rin ako. Pagod na pagod na rin ako. Kakatrabaho para lang makabili ng gamot na napakamahal. Tapos siya, nakahiga lang dyan. Pinatagal lang niyang buhay niya eh. At malapit na rin niyang bibitaw. Pagod na pagod na ako at magpapahinga na rin ako. Huwag niyo na ako abalahin, mga pabigat kayo.
Anak, hindi na ako magtatagal.
Tay, huwag kang magsalita ng ganyan.
Pagod na pagod na rin ako, anak.
Tay, lakasan mo yung loob mo. Laban lang.
Ang ate mo, anak, nasaan?
Kanina pa po umalis si ate.
Anak, pag wala na ako, magtulungan kayo ng ate mo. Huwag mong pabayaan yung ate mo. Alam kong mahal na mahal ka nun. Sabihin mo sa kanya na patawad. Malaki yung pagkukulang ko sa inyo bilang ama. Anak, tanggapin mo ito. Inipon ko ng matagal yan. Inipon ko ng matagal yan. Magagamit niyo yan ng ate mo. Sa panimula ng bagong buhay, pag wala na ako. Magpatuloy pa rin kayo sa inyong mga pangarap. Mahal na mahal ko kayo, mga anak ko.
Mahal na mahal din kita, Tay. Oo, ate. Saan ka pupunta at ayos na ayos ka pa?
Makiki-birthday ako. Bakit?
Di ka ba nagluluksa? Pang 40 days ni tatay ngayon, di ba?
At bakit naman ako magluluksa? Ang saya-saya ko nga eh. Dahil wala na akong pabigat na pinapasan.
Ate, pinabibigay ni Itay bago siya mawala.
Ano to?
Pinag-ipunan daw niya yan. Napansin niya kasi ikaw lang ang umaako ng responsibilidad na dapat sa kanya. Ikaw pa rin ang iniisip niya bago siya nawala.
Itay, patawad. Naging makasarili na pala ako. Akala ko kasi ikaw lang palagi ang iniisip niya na wala na ako sa kanya. Akala ko hindi niya ako pinapahalagahan. Pinapahalagahan ang lahat ng paghihirap ko. Tapos ito, nag-iipon pala siya ng palihim para sa akin. Iniisip din pala niya ako.
Hindi naman sa ganun si Itay, ate. Patas lang ang pagtingin niya sa atin. Pantay lang yung binigay na pagmamahal sa atin. Walang lamang doon.